Eto na nga mga mamshis, matutupad na yung isa sa pangarap ko na magkaroon ng panibagong malaking ref. Nabalitaan ko nga na may branch na ang Mang Kosme sa Makati kaya naman pumunta kami ni Kuya Sen. Dito pala to sa one two two seven Kalayaan Avenue, Poblacion, Makati City. Katabi lang siya ng Century Mall kaya naman napakabilis lang nitong makita. May branch nga rin pala sila sa may Muntinlupa at doon ko nga nabili yung aircon namin sa sala. Tapos kung gusto mo namang umorder online, punta ka lang sa w w w dot mangkosme dot com. Sobrang baba kasi talaga ng mga presyo ng appliances nila dito mga mamshis, halos fifty percent nga yung mabibigay nilang discount sa inyo. Tapos sa mga brand naman, meron silang Toshiba, Midea, Condura, Carrier, Kelvinator at marami pang iba. Katulad na nga lang nitong manual washing machine with dryer, seven thousand pesos plus lang to at seven kilos na siya. Available nga rin pala dito yung mga small appliances katulad ng mga coffee maker. Meron din sila dito mga rice cooker, griller, waffle maker at induction cooker. Marami ka nga rin pwedeng-pwedeng pagpilian ng mga appliances dito na pwedeng-pwedeng panregalo, pang giveaway, lalo na nga at malapit na ang Mother's Day. O diba, kung wala ka pang naisip na panregalo sa nanay mo or sa asawa mo, pwedeng-pwede kang mamili dito. Meron nga rin pala sila ditong dishwasher. Ito na nga mga mamshis, ito talaga ang perfect ngayon dahil sobrang init ng panahon. At alam niyo ba kung magkano lang yan? seven thousand nine hundred twenty pesos. Available nga rin pala dito yung mga floor-mounted aircon. Tapos kung mababa pa sa seven thousand ang budget mo, meron din silang tag six thousand six hundred pesos. O diba, sobrang mura na. Yung mga appliances pala nila dito mga mamshis is nakaklasify siya ng Class A at Class B. Yung Class A po ay may box siya pero may konting punit or hindi naman kaya nakadeform yung box. Tapos sa Class B naman ay wala na talaga siyang box. Pero no worries naman talaga sa pinaka-unit dahil brand new siya at in good condition. Bago din naman siya i-out sa store, itinetest na muna. With seven days replacement, six months sa parts and labor, tapos one year warranty naman sa compressor. At eto na nga mga mamshis, andito na tayo sa exciting part dahil nakita ko na yung dream ref ko. Ito palang napili kong ref is two door siya at nine point one cubic naman. Kung gusto nyo naman ng mas maliit, available din dito yung seven cubic. Yung presyo naman neto is nasa sixteen thousand pesos. Nakakatuwa din dito sa Mang Kosme mga mamshis dahil accommodating talaga yung mga staff nila. Sa payment naman, cash and all credit cards, pwedeng pwede. Nagdi-deliver nga rin pala sila pero depende po sa location nyo. Pero kung hindi naman kayo abot ng delivery nila, pwedeng pwede kayo magpa-deliver sa Lalamove. Tulad nga sa ginawa ko dahil four to seven days pa yung delivery nila, kaya naman naglalamove na lang kami. Eto palang inavail kong ref is inverter na siya, no frost at bottom load naman yung freezer. Kaya naman kung naghahanap din kayo ng mga affordable appliances, sugod na sa may Mang Kosme. At eto na nga, pagkarating na pagkarating ng ref dito sa bahay, in-unbox ko na nga agad. twenty-four hours mo pa pala siyang kailangang ipahinga, kaya naman hindi mo pa siya pwedeng gamitin. O diba, makakapag-stock na naman ako ng maraming pagkain para sa pamilya namin.
Wow!